Uh, good day po sa ating lahat. Uh, napakahalagang uh, issue ito. Napaka-importante dahil it involves our national security. Ngunit uh, as if hindi masyadong uh, binibigyan ng importansya ng uh, social at saka mainstream media. Uh, in the part of the government naman, so mayroon na, na rin silang uh, action with regards to this. Ang tinutukoy nating issue ay yung pagdakip sa alleged na uh, Chinese spy dito sa Pilipinas. Uh, sinasabing uh, mayroon siya pang, mayroon siyang dalawang kasamang uh, Pilipino at sa kanyang sasakyan uh, nakita yung mga high-tech na gadgets at saka uh, high-tech na gamit na pang ginagamit for espionage uh, purposes. Okay. So, ayun, uh, sinasabing uh, ang mga devices na ito ay halimbawa in, uh, inire-record o gumagawa ng record sa mga about sa mga lugar na ginagamit ng Pilipinas at uh, U S for military purposes. Ngayon, bakit napakahalaga ito? Kasi sa ano, napakahalaga ng pag-espya sa isang bansa kung may balak ang isang bansa na sakupin ito. Uh, ginawa yan ng Japan before World War Two. Uh, ayon sa mga information noon, before World War Two, ang Japanese government ay nagpapadala ng mga workers dito sa Pilipinas. Hindi lang workers, nagpapadala din ng mga estudyante, mga negosyante, at saka iba pa. Ngayon, ang purpose ng mga taong ito ay para makalikom ng information about uh, the country. Like for example, yung mga ipinadala ng mga Hapones na laborer na tumulong dyan sa paggawa ng Kennon Road uh, papuntang Baguio. So, probably, nagpapadala sila ng mga information about yung lugar na yan.
Okay, pagkatapos siyempre noong gera na, nagamit na nila yung information. Ganon din yung mga uh, negosyante, Japanese uh, business people, mga tourists, Japanese tourists na pumunta dito sa Pilipinas. So, yun pala ang purpose nila, mag-spy dito sa Pilipinas. Kaya, noong inatake ang Pilipinas ng Japan, so marami na silang information. So, malaking tulong yon sa kanilang military operation. Okay. Ngayon, balik dito tayo sa kaso ng mga kuan, mga espya ng Chinese. So, may talagang na no, nahuli ng mga uh, operatives ng A F P at saka N B I na yun nga, uh, bisa mga nakalap nilang info, ito nga ano, maliwanag na maliwanag na nag-iispya ito dahil uh, sa kanyang sasakyan nandoon yung mga modern gadgets na nagre-record ng mga information about the country. Pagkatapos uh, kaagad uh, dahil mayroon nga ng internet, so ipinapadala agad yan sa uh, P L A uh, sa China, yung People's Liberation Army. Kaya yon ano. Ngayon, uh, ito ang pagkakaalam natin dyan at ito yung komento natin dyan. Yung pag-iispya ng mga Chino sa Pilipinas, noon pa yan. Uh, lalong-lalo na noong panahon ni President Duterte. Okay, ito yung mga natatandaan nating information noon, ano? Okay. Bakit maraming mga student na Chino ang nag-aral dyan sa, dyan sa Cagayan? Okay? Uh, kung mga ang Chinese, halimbawa, gusto nila mag-aral, probably dapat sa Metro Manila dahil dyan yung mga magagandang school. Yan yung mga talagang high quality school. Ngayon, bakit uh, gusto nila sa Cagayan? Ngayon, as per information, kasi doon yung mga uh, kwan, yung balikatan, uh, yun, doon yung mga itinatayong uh, kampo ng mga Philippine Armed Forces at saka uh, at saka U S. Okay. Kaya maliwanag na maliwanag, uh, ma- may mga Chinese student doon na hindi talaga estudyante kundi ang pakay ay mag-espya. O siguro ipinadala sila dito sa Pilipinas ng uh, Chinese government to gather information. Pagkata, pag, uh, then halimbawa nagkakaroon ng uh, gera. So, uh, kuwan sila, uh, gagamitin nila yon, ano, uh, yung info. Okay, so yan, yan yung mga estudyante. Sa palagay ko nga, uh, ang purpose ng pagpapadala ng maraming estudyante dito sa Pilipinas, ang isa dyan yung for, uh, para mag-espya dito sa atin. Pagkatapos, uh, may balita noon na during the time of Duterte, may mga Chinese uh, military officials na nagbubulo, nagbo-volunteer dyan sa uh, Philippine Coast Guard. Okay, nagbo-volunteer daw, walang bayad. But uh, eh, siyempre, uh, Chinese silang loyalty nila ay sa China. Ang isang purpose dyan uh, marahil ay yun nga, mag-spy sa Philippine Coast Guard. So, mag-gather nila yung kung ano ang lakas ng ano, uh, Philippine Coast Guard, kung saan yung kampo nila, et cetera, et cetera. Kaya, kanyan ano, spying yan. Okay, ano pa? Ah, may nabalitaan, may nabalitaan noon na may mga nahuling uh, sleeper cells. Uh, ito yung mga Chinese na uh, ipinapadala ng Chinese government sa iba't ibang bansa for uh, specific purposes. Like uh, the, yung sinasabing uh, sleeper cells, ang mga ito ay nahulian ng mga armas. So maliwanag, uh, ipinadala sila ng Chinese government doon para magmanman. Pagkatapos, halimbawa, may pagsalakay sa Pilipinas, may pagsala pagpa, mag, may pagsalakay ang uh, People's Liberation Army sa Pilipinas. So sila ay advance party nila. Okay, uh, tulad ng ibang espya, nag, nag uh, uh, nagbibigay sila ng information sa uh, P L A Army. Okay. Ano pa yung mga nag-gather na info? Okay, ito. Sa mga POGO noon, uh, sa mga POGO establishment, may makita, may nakitang maraming mga milita, ano, military uniforms sa P L A military uniforms. Okay? Ngayon, with these uniforms, uh, it's clear na marami yung mga nandyan na Chinese dyan sa Pogos ay mga military officers na yun nga, ang purpose ay ito, spy. Okay. So mara- marami pang mga instant in, instances. Uh, I remember also na ikuan, uh, there was that time na may mga barko ng mga Chino ang dumaong diyan sa Davao. Okay, siyempre yung mga militar nila uh, lumabas ng barko, pumupunta kung saan-saan. So it's possible ang kanilang purpose ay mag-espya. Okay. So marami pang mga uh, ano, mga sinyas na indeed nag-iispya na ang China dito sa at atin, uh, sa atin bansa. Uh, at saka talagang sigurado yung mga turista na pumupunta dito, may, may mga spy dyan. Okay, kaya kung i-sum up natin, talagang noon pa yung pag-i-spy ng China sa Pilipinas at uh, marami yan. Okay, uh, ano pa? Ah, mayroon yung na yung submarine. Ay ano, yung drones na submarine drones. Okay? Uh, sigurado yung submarine drones ay pag-aari ng China yan. So, kan nagagather ito ng information about uh, yung coastline natin, about sa dagat natin. Uh, mali maliwanag yan, ano? Okay, pagkatapos no, may, may mga nakikitang ano, barko sa ating uh, uh, sa ating mga karagatan. Uh, may, mayroon din nakitang mga ano, speedboat and so on. No, noon pa yan, ano, na yung mga gamit nila ay may Chinese uh, character. Kaya marami pang mga instances, marami pang mga sinyas na talagang nagpapakita na nag-iispiya ang China dito sa atin. So hindi tayo, it's not uh, surprising na may may ganoon na nangyayari na may mga madadakip na ispya. So it's good na may nadakip. Pagkatapos ang Chinese government ay sinasabi na dapat wag nang magbigay ng information about itong mga nahuling spy. Eh, that should not be the case dahil uh, ang mga ito ay internal affair ng Pilipinas. So dapat walang foreign countries na maki-interfere sa ginagawa ng ating government. So yan, for the sake of uh, national security, sana ga- ganun nga ano.
Uh, for the, for the sake of national security, dapat talagang ang government ay pagtuunan ng pansin itong mga situation na ganito, yung pag-i-spy, pag-i-spy ng uh, mga Chinese sa Pilipinas kasi napakadelikado. So imagine pag uh, halos lahat ng information about our military institution, uh, installation, about our yung mga industrial uh, na assets natin, alam na ng mga Chinese. So in case of war, talagang advantage sila, ano? Ma- mayroon na silang mga missiles na itu- itututok sa nasabing mga lugar. So, ganon. Kaya, ganyan, tayong mga Pilipino, magkaisa tayo uh, laban sa China. Yung mga Pilipino na pumapabor sa China, dapat kuwan natin, ano, wag nating suportahan, wag nating iboto. Gan- ganon lang ang masasabi natin. So muli, thank you. Sana i-like at saka subscribe sa ating YouTube uh, channel.